Fyang Smith agad na bumawi kay J M Ibarra, at tinawag na love si J M sa kanyang Instagram post. Nagulat ang lahat sa naging caption ni Fyang sa kanyang latest Instagram post ngayong araw November twenty-one. Ibinahagi nga ni Fyang ang kanyang naging ganap sa Myx Music Awards, ngunit tila walang koneksyon sa kanyang naging ganap ang naging caption nito. Hi love with the yellow heart. Ito nga ang naging caption ni Fyang sa kanyang post. Dali-dali namang dinilit ni Fyang ang naturang caption. Ngunit tila napakabilis nga ng J M Fyang fans sa ganitong mga bagay, kaya naman na screenshot nila ang naunang caption ni Fyang. Kilig na kilig naman sila sa caption ni Fyang. Lingid kasi sa kaalaman ng lahat na yellow heart ang simbolo sa kanilang ng J M Fyang fans, kaya naman gets na gets nila ang tinutukoy ni Fyang. Sa kabilang banda narito at panoorin natin ang ilang ganap ng J M Fyang ngayong araw.